Nauwi na sa karahasan ang di umano'y sapilitang pagpapalaya sa mga magsasakang nakatira sa Hacienda Dolores, Porac, Pampanga. Ang lupaing ito'y pinag-aagawan ng grupo ng mga magsasakang dekada na raw nakatira sa lugar at dalawang pribadong kumpanya na may hawak raw sa titulo ng lupa. Sa cellphone video na ito, tatlong panig ang makikita. Ang ilang mga magsasaka na miyembro ng grupong Aniban, ang mga diarmas na security guards ng F L at L L L Corporations at ilang kawani ng kapulisan. Kwento ni Jessel Ordas, isang magsasakang nakatira sa lugar, binabakuran ng security ng F L at L L L Corporations ang kanilang lupang tinitirahan. Di raw nila ito pinigilan nung una. Gayunpaman, nagpumilit raw ang mga ito na magtayo ng kampo sa loob ng compound ng mga magsasaka. Makikita sa video na galit na galit ang ilang magsasakang nakikipagdiskusyon sa mga pulis at security guards. Hanggang sa mauwi na sa karahasan ang engkwentro.
Tinulak po nila kami. Pagkatapos po nila kami tinulak, ako po hinawakan parang baboy. Inila, dinala sa labas. Nung pagkadala sa labas, pinalo po ako ng isang security dito. Ngayon nga po, mas pa itong tadyang ko.
May mga pulis rin umanong nagpaputok ng baril.
Ngayon, ang nangyari po, kaya o medyo nagkatulakan nga o hanggang sa nagkasakitan, nagpaputok sila, karaming putok, parang may kalaban sila, samantalang sibilyan lang kami, magsasaka lang po eh, iniitak, wala po kaming dala.
Ang kapatid naman niyang si Jonathan, nakaranas din raw ng pananakit di lamang mula sa mga security guards kundi mula raw sa mga pulis.
Si, ang pangalan doon sa amin, si Salape, yung malaking tiyan. Hinampas po ako ng baril dito sa noo. Paghampas na pong baril sa akin, tumumba pa, tumumba po ako. Pagtumba po ako, dumating yung mga security nila, pinosas po ako, nakatalikod. Pagposas nila sa akin, tinadyak ako ni Salape. Pagtumba ko sa lupa, pinagtatadyak na yung ulo ko.
May mga kababaihan rin raw na nadawit sa sakitan, hiling ng mga magsasaka.
Sana po tulungan nyo kami. Mahirap na po yung ginagawa nila sa amin, talagang papatay na po kami.
Yung nga po, yung si Salape, gusto ko kung pwede lang po talagang parusahan sa paggagawa niya sa akin.
Pero ayon sa abogado ng F L at L L L Incorporation na si Attorney Anselmo Carlos, nauna raw na nakita ang panig ng mga magsasaka. Sa bisa raw ng isang preliminary injunction ay pinalabas ng Department of Agrarian Reform Adjudicator, binigyan raw ng laya ang F L at L L L na magbakod sa naturang lugar. Wala raw karapatan ng mga magsasaka na pigilan ang kanilang operasyon. Pero nagmatigas daw ang pamilya Ordas.
When Engineer Umlas still insisted on entering into the area, he was hit on his chest with a punch by Jessel Orgas.
Dito na raw sumiklab ang gulo. Hindi rin raw ang mga pulis ang unang nagpaputok ng baril, kundi ang panig ng mga magsasaka.
There was a fire shot, or there was a, a shot fired From the side of the Orgas family. And then as relayed to me, one police officer who responded to the incident reported to the police station fired shots into the air as warning shots.
Pero katakatakang iba ang bersyon ng mga pulis na rumesponde sa lugar. Ang mga security guards daw kasi ang nagpaputok ng warning shot.
Talagang extreme emergency na, nakikita natin talagang extreme emergency na, kaya napilitan yung isang security guard natin na magpaputok. Warning shot yun at wala namang intention talaga na maputukan kung kanino man yan. Ang purpose lang ng ating uh, security guard doon ay para awatin lang yung commotion.
Pero sa parting ito ng video, makikita ang baril na hawak ng isang pulis. Sa frame namang ito, huli sa akto na nakalabas ang baril ng pulis habang inaaresto ang lalaki. Tugon naman niya sa di umano'y pagtutulungan ng pulis at security guard na posasa ng isang magsasaka.
Normal lang na reaksyon ng uh, isang pulis na awatin at ipacify yung nangyayaring kaguluhan.
Apat na pulis daw ang rumesponde sa lugar upang magpanatili lamang ng kapayapaan.
Makikita mo doon na ang nagsimula ng gulo ay ang farmer doon.
Ayon sa ilang miyembro ng mga magsasaka, maaaring nagbakod ang korporasyon sa lugar dahil sa magandang balita nilang natanggap kamakailan. Muli raw magsasagawa ng ocular inspection ng Department of Agrarian Reform sa lugar upang masuri kung maaari itong isailalim sa Comprehensive Agrarian Reform Program.
Yung sabi nila sa amin, uh, ipap- ipapakover na itong aming lupain dito.
Nitong Huwebes, nasaksihan ng C L T V thirty-six ang pagrereklamo ng mga magsasaka sa Office of the Regional Director ng P N P. Pinaiimbestigahan na raw ito ng general.
Yun po ang sabi niya, mas maganda pailan nyo ng kaso para malaman natin kung ano ang, kung sino talaga yung uh, mapatunayan kung sino talaga yung nagsasabi ng totoo.
Pinag-aaralan naman ng mga magsasaka kung magsasampa sila ng kaso. Handa namang humarap ang L L L sa anumang kasong isasampa. Kasama si cameraman Mark Parejo, si Don Soyong nag-uulat para sa C L T V thirty-six Balitaan.